Paano kung nasira na ang ating mga screenshot button ng ating cellphone dito sa gilid? Ay magagawa pa ng paraan? O mga idol, magagawa pa natin ng paraan. Ang gagawin lang natin ay i-turn on yung nandyan sa ating assistant menu. Makikita yan sa ating mga settings. Kung gusto nyo malaman, tara, panoorin na natin ang buong video. Una, buksan natin ang ating settings. Tapos hanapin natin dito ang accessibility. Yan ang hanapin natin dito. Are. Tapos itong interaction and dexterity. Yan ang ating pipindutin. Yan. Tapos i-on natin itong assistant menu. Ayan, i-on natin. Tapos allow. Pindutin natin allow na yan. Pag na-turn on yung assistant menu, automatic may lalabas yan na apps. Are. Baba natin. I-try natin i-open. Buksan natin. Yan. Bale, ito nga pala yung screenshot. Okay, sige, try natin. Screenshot natin, are. Yan. Pag ganyan mga idol, nasa gallery na natin yan yung screenshot. Okay na yan. Ngayon kung gusto mo naman i-turn off yan, pindutin na natin yung assistant menu. Pag ganyan, mawawala yung apps na yan. Ganyan lang mga idol, pag nasira ang inyong screenshot button, yun lang gagawin nyo para magkaroon ulit kayo ng screenshot. Sana nakatulong mga idol.